Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aquarius, para sa ika-negatibo, dalawampu't dalawa ng Abril, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong araw, habang ang buwan ay gumagabay sa iyong tanda, Aquarius, maaari mong maramdaman ang isang banayad na pagbabago sa iyong pananaw. Ang Earth Day ay nag-aanyaya sa atin upang magmuni-muni ukol sa ating koneksyon sa mundo at pinapalakas ang iyong mga hakbang upang yakapin ang mga hindi pangkaraniwang ideya. Habang tinatahak mo ang araw na ito, maglaan ng sandali upang pahalagahan ang hindi inaasahang aspeto ng buhay, dahil dito mo masisilayan ang iyong tunay na diwa at kagandahan. Ang mga pagkakataon ng kawalan ng katiyakan ay minsan nagiging simula ng mas malalim na mga ideya at mga bagong posibilidad. Isipin mo na ito ay hindi isang aberya, kundi isang pagkakataon upang matutunan ang higit pa tungkol sa iyong sarili at ang iyong lugar sa mundong ito. Minsan, ang hindi inaasahang mga kaganapan ay nagdadala ng mga bagong pananaw na magagamit mo sa mga susunod na araw. Kung ikaw ay handang magbukas ng iyong isipan at tanggapin ang mga hamon, makikita mong ang buhay ay puno ng mga pagkakataon na magdadala sa iyo sa mas magaan na landas. Ang bawat hakbang na iyong tinatahak ay nagiging isang paalala ng iyong kakayahan na makahanap ng ganda at kahulugan sa bawat aspeto ng iyong paglalakbay. Habang ikaw ay magpapatuloy sa araw na ito, ang enerhiya ng buwan ay nagdudulot sa iyo ng mas malawak na pananaw na magbibigay daan sa iyo upang makapaglaan ng oras para sa pagmumuni-muni. Huwag mag-atubiling ibaling ang iyong mga mata mula sa mga personal mong alalahanin at tumuon sa mas mataas na layunin. Sa ganitong paraan, maaari mong makuha ang mga bagong ideya at pananaw na magpapalawak ng iyong abot-tanaw at magdadala sa iyo ng mas makulay na mga posibilidad. Huwag matakot mag-eksperimento at magsimula ng mga bagong proyekto na sa tingin mo ay hindi pangkaraniwan, sapagkat sa mga ganitong pagkakataon matutuklasan mo ang mas magagandang aspeto ng iyong buhay. Minsan, ang pagkakaroon ng mas malawak na pananaw ay nagbibigay daan sa mas magagandang ideya at resulta. Ang mga simpleng hakbang na tulad ng pag-isip ng malayo ay nagiging kasangkapan sa pagpapalawak ng iyong kakayahan at inspirasyon sa iba. Habang patuloy mong inaalagaan ang iyong mga pangarap at mga layunin, tandaan na sa tuwing pinapalakas mo ang iyong sarili, pinapalakas mo rin ang iba.
Ang iyong mga saloobin at opinyon ay may bigat na maaaring magdala ng pagbabago, hindi lamang sa iyong buhay, kundi sa buhay ng mga tao sa iyong paligid. Ang buwan na gumagabay sa iyong tanda ay nagpapaalala sa iyo na ang pagpapakita ng iyong pagpapahalaga ay maaaring magdulot ng kaligayahan at kasiyahan sa mga mahal mo sa buhay. Maglaan ng oras upang iparating ang iyong nararamdaman sa kanila at makipag-ugnayan ng buo. Ang ganitong uri ng koneksyon ay magpapalalim ng iyong mga relasyon at magbibigay inspirasyon sa iyong mga mahal sa buhay upang magpatuloy sa kanilang mga sariling landas ng tagumpay at kagalakan. Huwag matakot magpakita ng iyong nararamdaman sapagkat sa pagpapahayag ng iyong emosyon, nagiging mas buo ang iyong mga relasyon. Ang pagpapakita ng malasakit at pag-aalaga sa mga tao sa iyong paligid ay makakatulong upang mapalalim ang inyong ugnayan at lumikha ng mas matibay na mga koneksyon. Sa ganitong mga pagkakataon, magaan ang pakiramdam at madali mong matutuklasan ang mga magagandang aspeto ng iyong pagkatao na nakatago sa mga simpleng hakbang. Hindi lahat ng pagbabago ay kailangang malaki at magarbo, minsan, ang simpleng mga hakbang ay nagdadala ng pinakamalalim na epekto. Kaya't magpatuloy ka sa pagtahak ng landas na puno ng malasakit at pagmamahal, dahil ang bawat hakbang na iyong ginagawa ay may epekto sa mas malaking bahagi ng mundo. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang pagmumuni-munihan ang lahat ng nangyari. Pahalagahan mo ang mga maliliit na hakbang na iyong tinahak at ang mga pagkilos na nagdala sa iyo ng mas malalim na pangunawa sa iyong sarili. Sa bawat hakbang, natututo ka, at sa bawat hakbang, ikaw ay patuloy na lumalago. Huwag matakot sa mga bagong pagsubok at pagkakataon, sapagkat ang mga ito ay magdadala sa iyo sa isang mas makulay na bukas. Sa mga maswerteng elemento ng araw na ito, ang iyong maswerteng kulay ay ang berde, na kumakatawan sa kasaganaan, kalikasan, at buhay. Ang berde ay magbibigay sa iyo ng lakas at balanse upang harapin ang anumang pagsubok na darating sa iyong landas. Ang maswerteng numero mo ay isa, apat, at pito. Ang mga numerong ito ay magsisilbing gabay sa iyong mga desisyon at magdadala ng mga positibong pagbabago sa iyong buhay. Magdala ng mga bagay na may berdeng kulay o magsuot ng mga damit na may berde upang madama mo ang enerhiya ng kalikasan at ang iyong ugnayan sa mundo. Ang maswerteng gawain na maaari mong gawin ay ang maglaan ng oras upang maglakad-lakad sa kalikasan, magtanim ng halaman, o magsagawa ng aktibidad na nagpapalalim sa iyong koneksyon sa kalikasan. Ang mga ganitong hakbang ay magbibigay daan sa mas magaan na pakiramdam at kalinawan sa iyong isipan. Sa pagtatapos ng araw, magpasalamat sa lahat ng mga pagkakataon na nagbigay sa iyo ng pagkakataong mag-reflect at mag-isip. Habang patuloy mong hinaharap ang bawat araw, tandaan na ang bawat hakbang na iyong tinahak ay may dalang bagong oportunidad. Magpatuloy sa pagtahak ng landas ng pagmumuni-muni, pagpapahalaga sa mga bagay na maliliit, at pagpapakita ng pagmamahal sa iyong mga mahal sa buhay. Sa bawat hakbang, magpatawad ka sa iyong sarili at patuloy na yakapin ang mga bagong posibilidad na nagdadala ng mas magaan at mas masaya mong buhay.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.